Aries, ngayong araw may posibilidad na makatagpo ka ng isang tao na matagal mo nang kakilala. Maging mahinahon at mag-ingat sa pakikipag-usap, kahit pamukhang mayaman o matagumpay ang taong ito. Alisin ang pagdududa na mas marami siyang nalalaman kaysa sa iyo. Kung sakaling may mga legal na dokumentong kailangang pirmahan, tiyakin mo munang naiintindihan mo ang lahat bago ka gumawa ng anumang hakbang. Maganda ang tsansa mong umasenso sa mga gagawin mo basta't iwasan mong maging sobrang mabait na tila naaabuso na ang iyong kabutihan. Kapag labis kang nagbigay ng tulong nang hindi nag-iisip, ikaw mismo ang malulungkot sa huli, ang pinapahiwatig. Sa aspeto ng pera, maganda ang lagay ng iyong pananalapi ngayong araw. Kung may sobrang pera, makakatulong ka sa iyong mga kapatid at magulang kung sila ay lumapit sa iyo. Ang ganitong tulong ay magbibigay ng sigla hindi lang sa kanilang kalusugan kundi pati na rin sa iyong kalagayan sa tahanan at pananalapi. Pagdating sa trabaho, iwasan mo munang tumulong sa mga kasamahan na walang pakinabang sa iyo. May posibilidad na mahila ka pababa ng mga negatibong enerhiya kung palagi kang nagbibigay ng labis na tulong. Tandaan, huwag hayaang kunin nila ang iyong swerte. Sa pag-ibig, ang tiwala mo sa iyong minamahal ang nagbibigay ng positibong enerhiya sa inyong relasyon. Panatilihin ito at mas magiging maayos ang inyong pagsasama. Ngayong araw isama ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong mga plano upang magdala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Ang mga numerong number 11, number 23, at number 36 ay magsisilbing gabay sa tamang direksyon ng iyong mga desisyon. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, lalo na sa aspeto ng negosyo at pakikisama sa mga kamag-anak. Taurus, ngayong araw ay tamang panahon upang isulong ang mga plano mo sa pagnenegosyo. Kung may oportunidad na makipag-usap sa taong maaaring makatulong sa iyo, ituloy mo ito, baka siya na nga ang hinihintay mong susi sa tagumpay ng iyong proyekto. Gayunpaman, maging maingat sa pagbibigay ng impormasyon hangga't walang pirmahang nagaganap. Kung may mga ibang deal na kailangan mong asikasuhin, lalo na kung kasama mo ang kapatid, mas makakabuti na isama siya sa mga lakad na ito upang mas maibahagi ninyo ang mga nalalaman na maaaring pagkakitaan, ayon sa iyong gabay. Sa usaping pera, kung may ekstrang pera, magandang magbigay ng suporta sa iyong minamahal. Ang pagbibigay na ito ay magdadala ng masaganang grasya sa inyong dalawa at makakatulong upang mas mabilis kayong makapag-ipon ng ayon sa inyong mga plano. Pagdating sa tahanan, iwasan mo munang tumanggap ng bisita, lalo na kung hindi sila kaanak. Ang mga chismis o negatibong enerhiya na maaaring dala ng ibang tao ay maaaring makaapekto sa kapayapaan at swerte ng inyong pamilya. Sa trabaho, kung may mga dapat tapusin, siguraduhin gawin ito ng maayos at mabilis. Kapag nakumpleto mo ang mga gawain, lihim kang makakakuha ng tiwala mula sa iyong mga boss na makakatulong sa iyong pag-unlad sa hanap buhay. Sa aspeto ng pag-ibig, ang patuloy na pagtitiwala na ibinibigay mo sa iyong minamahal ay nagiging sandigan ng inyong matibay na pagsasama. Ang tiwala mo ay parang ilaw na nagpapaliwanag ng inyong landas, nagdudulot ng positibong enerhiya at good vibes sa inyong relasyon.
Dahil dito, mas lalo ninyong nararamdaman ang swerte at kasiyahan sa bawat araw na magkasama kayo.
Ang iyong pagkakaintindihan at suporta sa isa't isa ay patuloy na magbibigay ng magandang takbo ng inyong pagmamahalan, isang relasyon na puno ng harmonya at masayang hinaharap. Para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color blue at color red sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number 10, number 26, at number 8 ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa iyo. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga Scorpio upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan at tukso sa larangan ng pag-ibig.
Gemini, ngayong araw may pahiwatig na may taong lalapit sa iyo na may layunin sa pakikipag-usap.
Huwag ka agad mag-alala o magduda, basta't manatiling kalmado at siguradong magagawa mong tama ang mga desisyon. Kung ikaw ay alam mo ang detalyadong proseso ng deal, magiging maayos ang lahat. Ngunit, mag-ingat sa mga taong lumalapit upang humingi ng tulong, hindi lahat ay karapat-dapat. Sa halip na maawa agad, pag-isipang mabuti kung ang kanilang hiling ay makakabuti rin sa iyo. Iwasan ang ganitong mga usapan para maging maayos ang buong araw, ayon sa iyong gabay.
Sa aspeto ng pera, magandang araw ito para maglaan ng tulong, lalo na sa iyong mga kapatid at magulang. Kung sila ay nangangailangan, ang tulong na ibibigay mo ay magdudulot ng pag-unlad sa kanilang kalagayan at magdadala ng swerte sa iyo. Pagdating sa trabaho, mag-ingat sa pagtitiwala, huwag agad magpakampante sa mga tao dahil may posibilidad na mapasok ka sa isang sitwasyon na hindi mo kagustuhan. Sa pag-ibig, laging maging maunawain sa iyong kapareha. Ang pagkakaroon ng mahabang pasensya ay magdadala ng positibong enerhiya sa inyong tahanan at mas magiging maligaya ang inyong pagsasama. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color red at color white sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 8, number 39, at number 27 ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon. Tandaan, ang Sagittarius ang iyong kaibigang zodiac sign, magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Libra dahil maaaring magdulot ito ng mga desisyong ikalulungkot mo sa hinaharap. Cancer, ang pahiwatig ng iyong gabay kapalaran ngayong araw, may senyales ng maliit na suliranin na maaaring maranasan sa mga transaksyon. Mahalagang maging maagap at mapagmasid upang hindi maantala ang pagdating ng swerte mula sa iyong mga pinaghihirapan. Iwasan din ang pagiging padalos-dalos at panatilihin ang kalmado upang hindi lumabas ang aura ng mabilis magalit. Sa ganitong paraan, magagawa mo pa rin ang mga bagay na nais mong tapusin ng matagumpay. May positibong enerhiya sa iyong paligid ngayon, lalo na sa mga usapang may kinalaman sa maliliit na oportunidad na maaaring pagkakitaan. Huwag mong hayaang makawala ang anumang oportunidad na dumating, dahil ang gabay ng iyong mga bituin ay nagpapahiwatig ng magandang kapalaran.
Sa pera, ang pag-iingat sa paggastos ang dapat mangibabaw ngayon. Iwasan ang pagpapahiram ng pera sa mga kamag-anak tulad ng pamangkin at pinsan, dahil maaaring ito ang maging sanhi ng pagkakaroon ng kagipitan sa hinaharap. Ang senyales ay nagpapahiwatig na mas makakabuti ang mag-pokus sa sarili mong pag-iipon.
Sa pag-ibig may kasiyahang dala ang mga bituin sa iyong araw, may posibilidad ng masayang gabi na puno ng pagmamahalan, na magdudulot ng positibong enerhiya at swerte sa inyong tahanan. Ang inyong masayang pagsasama ay magpapaganda ng hindi lamang ng kutis, kundi pati na rin ng iyong kaisipan.
Sa trabaho ngayong araw, ipagpatuloy mo ang pagpapakita ng walang sawang tiyaga at determinasyon sa lahat ng iyong ginagawa. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa, gaano man kaliit, ay mahalaga at magdadala ng tagumpay. Ipinapahiwatig ng iyong gabay na ang iyong kasipagan ay hindi lamang magbubunga ng mga agarang resulta, kundi magiging pundasyon din ng iyong pangmatagalang pag-unlad. Ang pag-asenso na iyong inaasam ay unti-unti mong makakamtan kung mananatili kang masigasig at handang harapin ang mga hamon ng may positibong pananaw.
Ang iyong disiplina at pagsusumikap ay magsisilbing ilaw na magpapakita ng tamang landas patungo sa mas matatag at matagumpay na kinabukasan sa iyong trabaho.
Huwag mag-atubiling magpatuloy, dahil ang bawat sakripisyo ay may kalakip na gantimpala, upang mapalakas ang iyong swerte at magpasigla ng iyong isipan. Isama ang mga kulay na color blue at color green sa iyong araw, lalo na sa mga usaping pinansyal. Ang mga numerong number 13, number 25, at number 6 ay magdadala ng mga oportunidad at kasaganaan sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain. Leo, ang pahiwatig ng iyong gabay kapalaran ngayong araw, makikita mo ang senyales na dapat ayusin ang mga sigalot o alitan sa mga nakaraang transaksyon. Bagamat hindi na ito makakabuti para sa negosyo, maaaring maging mabuting kaibigan na lamang ang mga taong ito. Ang aura ng iyong buenas ay malakas sa maliliit na transaksyon na magbibigay ng dagdag kita. Ipagpatuloy mo lang ang nais mong gawin, lalo na sa mga oportunidad na maaaring magbigay sa iyo ng karagdagang kita. Sundin ang pahiwatig ng iyong gabay, at ang tamang landas ay liliwanag para sa iyo. Sa trabaho, maging masinop at maingat sa bawat gawain ngayong araw. Sikapin na tapusin ang mga mahahalagang proyekto ng walang aberya o problema upang manatiling maayos ang takbo ng iyong trabaho. Sa pagmamahalan, ang iyong araw ay puno ng normal na kasiyahan. Ngunit mag-ingat sa mga salitang bibitawan, ang anumang maanghang o matalas na pananalita ay maaaring makasakit ng damdamin ng mga kasama mo sa pamilya. Ito ay maaaring magdala ng kalungkutan at di pagkakaintindihan sa tahanan, kaya't mas mainam ang pagiging mahinahon at mapagpasensya. Isama ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong araw para sa dagdag na swerte at tibay ng loob.
Ang mga numerong number 12, number 25, at number 9 ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Aquarius, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay at pera, upang maiwasan ang di inaasahang gastos. Virgo, ang pahiwatig ng iyong gabay kapalaran ngayon araw, na ang mga plano na matagal mo nang iniisip, lalo na kung may kinalaman sa negosyo o usapang pampamilya, ay dapat mong ipagpatuloy at pagplanuhang mabuti para sa mas magandang resulta sa hinaharap. Iwasan mo muna ngayong araw ang mabilis na pagpaubaya sa damdamin ng awa, dahil maaaring samantalahin ng iba ang iyong mabuting loob. Sa ibang pakikipag-usap, mas mainam na ipagpaliban ang mga transaksyon at iwasan muna ang mga deal, kahit pa sa mga miyembro ng pamilya. Sabihin na lamang na sa ibang araw na nila ito ipagpatuloy upang makaiwas ka sa hindi inaasahang gastos at abala. Sa trabaho, maging mapanuri sa pakikisama ngayong araw. Ang pakikipag-ugnayan sa mga katrabaho ay maaaring magdala ng tukso o alitan, kaya't pag-ingatan ang mga sitwasyon na maaaring magdulot ng hindi pagkakaintindihan o pagkakagastos. Sa pera, kung may kapatid na manghihiram ng pera, maaaring pumayag ka, magbibigay ito ng positibong aura ng katalinuhan sa paghawak ng pera, at makatutulong ka rin ng hindi naaabuso ang iyong kabaitan. Sa pag-ibig, ang pagiging malambing ay magdudulot ng swerte sa inyong relasyon. Ipakita ang iyong pagmamahal at ito'y magbabalik ng positibong enerhiya sa inyong pagsasama, na lalong magpapatibay ng inyong koneksyon. Ang mga kulay na color red at color white ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa katalinuhan ng paggawa ng desisyon. Ang mga numerong number 10, number 22, at number 29 ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Leo, dahil maaaring may masamang impluwensya ito sa iyong mga desisyon, lalo na sa usaping pera.
Libra, ngayong araw ay ipinapahiwatig ng mga bituin na ikaw ay mapapalibutan ng masayang enerhiya at positibong aura. Gayunpaman, kailangan mong maging maingat sa pagtitiwala sa ibang tao, lalo na kung may mga transaksyon kang papasukin. Huwag basta-basta magbigay ng tiwala, ngunit huwag ding pigilan ang pakikipag-usap at pag-explore ng mga bagong oportunidad. Kung may plano kang deal kasama ang mga kapatid o pinsan, ito na ang tamang pagkakataon para simulan ang isang bagong kitaan. Tandaan lamang na iwasan ang pakikipag-usap sa dalawang lalaki ngayong araw, dahil pareho kayong matalino at maaaring hindi magkaintindihan sa inyong nais gawin. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng buong araw at walang malaking problema ang lilito, ngunit mag-ingat ka sa mga kasamahan na mahilig magbiro, lalo na kung may kinalaman ito sa pag-ibig. Huwag kang makisama sa kanila upang maiwasan ang anumang gastos o alitan. Sa pera, makakatulong ka sa iyong magulang at kapatid upang mapabuti ang kanilang kalagayan, ngunit iwasan mong magbigay ng pera sa mga pamangkin ngayong araw dahil maaaring ito ay magdulot ng pagsubok sa iyong pinansyal na kalagayan. Sa pagmamahalan, ipakita ang iyong lamang sa minamahal. Magdadala ito ng masayang gabi at magpapalakas ng positibong enerhiya sa inyong relasyon, na magpapabuti ng inyong koneksyon at maghahatid ng swerte sa inyong tahanan. Upang ma-attract ang positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color red. Ang mga numerong number 20, number 31, at number 17 ay magdadala ng tamang direksyon at swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa pagsama sa mga malalayong lugar kasama ang Pisces, dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang gastos o karamdaman. Scorpio, ngayong araw ay kailangan mong maging maingat sa mga pakikipag-deal o pag-uusap, lalo na sa mga taong malayo. Iwasan ang sobrang paggastos. Kung may mga napag-aralan ka ng transaksyon at tiwala ka na sa mga ito, magpatuloy na at pirmahan na ang mga papeles, ngunit tandaan, ang iyong kabaitan ay maaaring gamitin laban sa iyo. Ipinapahiwatig ng iyong gabay na dapat kang maging mapanuri sa mga taong kaharap mo. Kung may nararamdaman kang hindi maganda, huwag mag-atubiling iwasan sila agad dahil maaaring may balak silang maglamang.
Sa pera, maaari kang maglabas ng pera lalo na kung ito ay para sa pagtulong sa magulang o kapatid. Kapag may bibisitang tao sa inyong tahanan, may dalang swerte silang maiiwan sa inyong bahay, kaya't maganda ang tumanggap ng bisita. Sa trabaho, ang maagang pagpasok sa trabaho ay magbibigay sa iyo ng isang maayos na araw, maging maagap sa mga gawain upang maiwasan ang anumang aberya. Sa pagmamahalan, iwasan ang pagseselos at ang pagbitaw ng mga salita na alam mong makakasakit sa iyong mahal sa buhay. Maging mahinahon at maunawain upang mapanatili ang kapayapaan at pagmamahalan sa inyong relasyon. Para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color gold at color green sa iyong araw upang mapalabas ang iyong kasipagan. Ang mga numerong number 21, number 38, at number 5 ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, magpapalakas ng iyong determinasyon at tagumpay. Sagittarius, ngayong araw ang mga pahiwatig ay nagsasabing kung may alinlangan ka sa isang bagay, mas mabuti pang pag-aralan mo muna ito bago sumabak. Sa pakikipag-deal sa mga kamag-anak, may posibilidad ng isang bagong kaalaman o oportunidad na magbibigay ng positibong resulta. Ipinapahiwatig din ng iyong gabay na ang pagiging tahimik at mapanuri sa iyong mga kausap ay makakatulong upang malaman mo kung sino ang karapat-dapat pakisamahan. Sa tahanan, mahalaga na sabihan ang mga miyembro ng pamilya na mag-ingat sa mabilis na pagbibigay ng tiwala sa ibang tao ngayong araw. Gawin ito ng mas maaga upang alam nila kung paano humarap sa mga sitwasyon. Sa pera, ipinapahiwatig na bawal kang magpautang ngayong araw. Ang sino mang uutang sa iyo ngayon ay maaaring maging sanhi ng kagipitan at galit sa hinaharap. Mas mabuting iwasan ang anumang pautang upang hindi ito maging sanhi ng problema. Sa trabaho, huwag magtiwala sa mga tao na masyadong masayahin at laging parang alam ang lahat. Sila ang maaaring magdulot ng gastos o problema. Iwasan din ang mga ito upang hindi ka maubusan ng pera. Mas mabuting maagang pumasok sa trabaho upang makaiwas sa negatibong enerhiya at sa mga taong maaaring makasira ng iyong araw. Isama ang mga kulay na color green at color white upang mapalakas ang iyong enerhiya at kasiglahan ngayong araw.
Ang mga numerong number 25, number 8, at number 35 ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Mag-ingat sa Cancer, dahil maaaring madala ka sa tukso ng paggastos o hindi kanais-nais na romansa.
Capricorn, ngayong araw ang iyong pahiwatig ay napakaganda, lalo na't may hatid kang malakas na enerhiya. Gawin mo lamang ang mga bagay na pinaplano mo, at makakamit mo ang mga positibong resulta na magpapasaya sa iyo at sa pamilya. Huwag mong hayaan na ang galit o inis ay magpabagal sa iyong diskarte. Tandaan, ang mga payo at bilin ng magulang ay magdudulot ng kasiyahan hindi lamang sa kanila kundi pati sa iyo. Iwasan mo ring pumirma sa anumang kasunduan o deal sa mga kamag-anak, sapagkat maaaring magdulot ito ng abala o pagkabawas ng iyong swerte sa araw na ito. Sa tahanan, iwasan ng mga miyembro ng pamilya ang maglabas ng pera para lamang magpakain sa ibang tao, dahil may posibilidad na mawala ang kanilang swerte sa pamamagitan ng mga pakikisalamuha. Maging maingat sa paghawak ng pera, dahil ang anumang hindi kinakailangang gastos ay maaaring magpabawas ng buenas ngayong araw. Sa trabaho, walang magiging problema sa iyong mga gawain, subalit, mag-ingat ka sa mga kasamahan na mahilig manukso o magpakitang gilas sa boss. Iwasan ang makisama sa kanila ngayong araw upang maiwasan ang anumang suliranin na maaaring makaapekto sa iyong hanap buhay. Sa larangan ng pag-ibig, kung gagawa ka ng pahayag o salita, maging mahinahon at maingat upang walang masaktan.
Ang pagiging malambing at maingat ay magdadala ng saya at pagkakaisa sa inyong relasyon. Para sa dagdag na swerte at kasiyahan, isama ang mga kulay na color red at color pink sa iyong araw. Ang mga numerong number 17, number 33, at number 24 ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin.
Aquarius, ngayong araw ipinapayo ng iyong gabay na umiwas muna sa pagpaplano o pagsasarili sa negosyo lalo na kung hindi ka pa handa o kulang pa ang iyong kaalaman. Ang pagsabak sa negosyo ng walang sapat na kaalaman ay magpapabagal sa daloy ng iyong swerte. Huwag mo rin agad sundin ang mga kagustuhan ng iyong mga kaibigan, dahil kahit masaya silang kasama, hindi sila makakapagdulot ng positibong resulta sa iyo ngayon. Mas mainam na umiwas muna sa mga bagay na maaaring makapagdulot ng abala. May positibong senyales ng pagdating ng tulong sa aspetong pinansyal na magdadala ng kasiyahan sa iyong pamilya, sa trabaho. Ang pagpapakabanal sa mga detalye at pag-iwas sa pagmamadali ay makakatulong upang maiwasan ang anumang aberya o problema. Sa pag-ibig, may senyales ng tampuhan ngayong araw, maging mapagpasensya at maingat sa mga pakikipag-usap upang maiwasan ang anumang alitan na maaaring sumira sa inyong relasyon. Sa aspetong pinansyal, ipagpatuloy ang pag-aaral sa anumang investment o plano. Hindi pa ngayon ang tamang oras para magmadali o sumabak sa malalaking hakbang sa iyong pananalapi. Isama ang mga kulay na color yellow at color white sa iyong araw upang ma-attract ang swerte sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 20, number 36, at number 12 ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa liwanag ng araw. Mag-ingat sa pagtanggap ng tulong mula sa Taurus upang maiwasan ang posibleng alitan. Pisces, ngayong araw makikinig ka lamang sa mga dating kausap o kung may tumawag sa iyo. Minsan, ang mga pakikinig na ito ay magdudulot ng kaalaman na maaaring makatulong sa iyong sitwasyon. Umiwas sa pakikipag-usap o pakikipag-deal sa mga lalaki, lalo na't maaaring hindi kayo magkasundo o hindi pa tama ang panahon para pag-usapan ang mga bagay na mahalaga. Iwasan ding lumagda sa anumang kasunduan ngayon dahil mahina ang hatid na swerte ng araw na ito. Sa iyong pananalapi, iwasan ang pagpapautang sa araw na ito upang makaiwas sa anumang problemang pinansyal, ngunit hindi masama kung bibigyan mo ng tulong ang iyong minamahal, dahil ito ay magdadala ng dagdag na swerte para sa inyong relasyon at pananalapi.
Sa trabaho, walang malalaking balakid na darating, ang dapat mong iwasan ay ang mga kasamahan na mahilig magpakitang tao at mayabang, dahil sila ang maaaring magdala ng malas sa iyo sa araw na ito. Sa pag-ibig, maglaan ka ng oras at effort upang purihin at pasayahin ang iyong mahal. Ang maliit na mga gawaing ito ay magpapalakas ng inyong relasyon at magdadala ng higit pang positibong enerhiya sa inyong pagmamahalan. Ang araw mo ay magiging puno ng positibong enerhiya kung isasama mo ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong paligid. Ang mga numerong number 17, number 13, at number 32 ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat sa Scorpio, lalo na sa usapin ng pera at relasyon upang maiwasan ang komplikasyon.